Ang mensaheng ito ay bilang isang Pilipino na naninirahan sa ibang bansa. Ang mensaheng ito ay para sa Pilipinas, sa mga nakaupo sa kasalukuyang nakaupo sa gobyerno, sa Senate, sa Congress.
Kasalukuyan.
Please, maawa naman kayo sa mga taong bayan. Bakit hindi kayo makontento sa mga sweldo nyo na malalaki naman, sa mga yaman na mayroon na kayo? Ninanakawan nyo pa yung kaban ng bayan para saan? Ha?
To continue their power.
Grabe kayo, pinapakain nyo yung pamilya nyo nang galing sa mga nakaw na yan. Paano aasenso ang bansang Pilipinas kung ang ginagawa nyo naman ay puro pagnanakaw? Sa totoo lang, hindi kami natutuwa sa inyong pinaggagawa nyo eh. Maggrupo ng DDS, to mention ha, grupo ng DDS. Sa totoo lang,
Yeah.
pinagtutulong-tulungan nyo ang grupo ng Marcos na wala naman silang ginagawang masama. Okay? Ginagawa nyo lahat ng paraan para masira ang Marcos administration. Ang linis-linis ng ano eh, ng ebidensya kung gaano kayo mangurakot, magnakaw. Sa issue ngayon sa Congress tsaka sa Senate, anong ginagawa nyo? Kini-kick out nyo, gusto nyo i-kick out ang mga nakaupo na presidente, na nakaupo na namumuno na presidente. Para kayong umupo, para malihis ang investigasyon ng mga ginawa nyo sa mga ninakaw nyo sa pondo ng bayan. Mahiya naman kayo. Dahil kami mismo nahihiya sa mga pinaggagawa nyo. Kayo ba ay may takot sa Diyos? Sino pa, baka naman, hindi ko alam kung anong Diyos ang meron kayo, kaya pala ganyan yung mga inaasal ninyo. Grabe kayo, hindi ko talaga ma-imagine ang mga pinagagagawa nyong yan. Gagawin nyo lahat para siraan ng Marcos at kayo na naman, yung grupo na naman ni Duterte ang makaupo. Para ano, lalong ilubog ang Pilipinas sa utang. Pilit ng Marcos na inaahon ng Pilipinas. Okay? Pero anong ginagawa nyo? Pilit nyo siyang hinahatak pababa. At ang nagsasuffer, mga mamamayang Pilipino. At isa na ako doon dahil I'm still a Filipino.
Okay? Ay, grabe kayo. Nakakasakit kayo sa ulo talaga. Masakit kayo sa ulong tignan talaga pag nandiyan kayo sa Senate na itong issue na to. Grabe. Deny to death pa kayo sa mga pinagagagawa nyo. Ang dami na ngang ebidensya. Okay? Yung mga insert-insert na yan, sinadya nyo na lahat niyan para at the end, isisi nyo kay Marcos ang pagbagsak ng Pilipinas. Na kung tutuusin ha, yung mga pangyayaring yung mga flood control na yan ay nangyari na bago pa man umupo ang administration ng Marcos. Okay? Ginawa nyo na yan lahat. Nangyari na yan lahat. Okay? Grabe. Ngayon lang kayo nabuking, tapos ang isinisisi nyo lahat pa yan kay Marcos. Sa administration ng Marcos. Hello! Hello, hello, hello! Grabe talaga kayo. Ang kakapal ng mga pagmumukha nyo talaga, sa totoo lang. Lahat ng tao gustong maglabas ng sama ng loob sa mga pinagagagawa nyo. Ha? Yung iba sa inyo, nakalapasok na ng kulungan, nakalabas, gagawa pa rin kayo ng ganong gawain na naman. Ano na? Ako ha, Pilipino pa rin ako ha. I'm still a Filipino and I still have the right na magsalita sa mga pinaggagawa nyo. Okay? Grabe kayo. Awang-awa ako sa mga mamamayang Pilipino, yung mga lubog sa baha, yung mga walang mga bahay, walang makain, walang matirahan. Kayo naman, ang mga bangko nyo, yung mga pera nyo naman sa mga pinagnanakaw nyo, ang sarap ng mga buhay nyo. Wow! Grabe! Hiyang-hiya ako sa inyo, sa totoo lang. Hiyang-hiya ako sa inyo. Ang kakapal ng mga mukha nyo, hindi nyo na, nadadaanan nyo naman yung mga taong naghihirap. Nandyan lang din kayo sa Pilipinas. Ha? Nakikita nyo kung paano sila naghihirap. Pero kayo, namumuhay kayo ng napakarangya. Maraming mga charity vloggers, ginagawa nila yun para makatulong sa mga mahihirap. Ordinary charity vloggers. Okay? Nagsasakripisyo sila para makatulong sa mga mahihirap. And yet kayo na nandyan sa posisyon, kayo na mga mayayaman na, asaan ang mga, hindi nyo man lang mai-share yung mga yaman na mayroon kayo. Eh, pinagnanakaw nyo din naman yung mga yan sa bayan. Hindi ko sinasabing lahat ng mayroon kayo, pinagnanakaw nyo sa bayan, pero marami kayo ninanakaw sa bayan.
Grabe. Grabe kayo. Oh. Grabe. Alam nyo ba? Yung mga yaman nyo na yan, tingin nyo madadala nyo yan sa impyerno na mapupuntahan nyo? Tingin nyo madadala nyo yung mga yan? Hindi! Dahil ngayon pa lang, nasusunog na kayo sa ano, nasusunog na yung mga kaluluwa nyo sa mga pinaggagawa nyo mga masamang yan. Pera, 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 and power. Grabe, money and power. Anong gusto nyo mangyari sa buhay? Anong gusto nyo mangyari sa bansa? Kayo lang ang umangat? Kayo lang ang mayaman? Kayo lang sa power? Ha? Grabe. Kung sirain nyo ang administrasyon ng Marcos, wagas! Wow! Hiyang-hiya naman ako sa inyo. Tignan nyo yung mga infrastructure, yung mga tulay na mga ginawa ng Marcos. Many, many years ago. Pero antitibay. Antitibay. Maraming mga dumang mga malalakas na lindol, pero andyan pa rin yung mga tulay na yan. Kasi gawa sa quality. Okay? Hindi katulad nyo, na gagawin nyo, pag hati-hatian nyo yung pondo sa flood control, and then magkano na lang matira, and then titipirin nyo pa yung materyales. So pag nagsira na naman yan siya, nasira yung mga ginawa nyong mga low quality na trabaho na yan, so magre-release na naman ng another pondo. So hati-hatiin nyo na naman, di ba? O yun, tumataginting na naman na pera mga porsyento nyo. So ano na, gano'n na lang lagi, gano'n na gano'n lagi. Sa halip na ipinopondo na yan sa hospital, okay? Para sa libreng gamutan at magandang maayos na gamutan ng mga mahihirap. Okay? Na bibigyan ng benepisyo yung mga bata. Okay? Yung mga mahirap mapabahayan. <sighs> Grabe. Sobrang nakakasama ng loob yung mga pinagkagagawa nyo. Sa totoo lang. Grabe. Nakakahiya ang Pilipinas sa mga pinaggagagawa nyo. Kayo kung mag-rally pa, yung mga nag-rally nito, wow, grabe kayo mag-rally. Nanira kayo ng mga establishmento. Ganyan ba kayo talaga kabastos? Ha? Ganyan kayo kabastos, mga wala kayong mga utak. Pwede naman kayo mag-rally ng maayos na ipaglaban nyo lang kung ano, sabihin nyo lang yung mensahe nyo. Pero not to the point na sisirain nyo ng mga establishmento, lahat-lahat gusto nyo nang sirain, so nagsusunog pa kayo. Hello?
Hello? Hoy.
Tama na.
Ganyan ba talaga kayo mga kabobo, ha? Sorry for my word, but ganyan ba talaga kayo kabobo, ha?
Alam mo, tama na. Uy, nagkakasala ka lang sa ginagawa mo.
Patawarin ako ng Panginoon talaga sa mga pinagsasabi ko, pero I'm just expressing yung nararamdaman ko bilang isang Pilipino sa mga pinagagagawa nyo.
Buhay Pilipino.
Sana magising naman kayo. Buksan yung mga mata nyo. Huwag kayong puro pera, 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 pera.
Mag-ayos na mag-ayos na.
Grabe kayo. Kaya, ewan ko na lang talaga. Ewan ko na lang talaga. Kung saan, kung sa gusto niyo mangyari na patatalsikin niyo ang administrasyon ng Marcos. Wow, hindi kayo papahintulutan ng Panginoon kasi masama ang inyong balak. Masama, masamang masamang inyong balak. Kaya gusto nyong maging in power kayo. Okay? Sana naman ay hindi kayo karmahin sa mga pinagagagawa nyo. Alalahanin nyo, ang lahat ng masamang gawain at ang pera, hindi niya maliligtas ang katawan, hindi kayo maliligtas ng pera na yan. Walang magagawa ang pera mga pinagnanakaw nyo pag kayo tinamaan na ng sakit na malala, mga malulubhang sakit. Hindi kayo maliligtas ng pera nyo na yan. Kaya huwag kayo masyadong sakim sa pera. Yun ang gusto kong sabihin sa inyo. Ang kakapal ng mga mukha nyo.